Ibinahagi ni Kris Aquino na totoong nakaranas siya ng cancer scare. Sa interview ng co-host ng Showbiz Update na si Mama Loi, sinabi ni Kris na dalawang beses siyang nagkaroon ng cancer scare. Yung pinakauna kong P E T scan was late September or early October, nung kakauwi lang, we had a cancer scare, ani Kris, pero naklaro umano ito matapos siyang sumailalim sa colonoscopy. Nitong Mayo ay muling isinailalim sa P E T scan si Kris matapos makitang may mga fluid sa kanyang baga pero negatibo rin umano ito. Parang O A na, sa dami naman ng autoimmune. Kung magkaka-cancer pa ako, parang sasabihin naman nila, kinuha na niya lahat, ani Kris. Kung magkaka-cancer, wait na lang kayo. Kasi I'm very honest, if it's going to happen, it will happen. But not yet. Sa ngayon, ayon pa kay Kris ay meron na siyang eleven autoimmune diseases. Nagbiro pa si Kris na hindi na siya magugulat kung aabot ng fourteen ang kanyang autoimmune diseases dahil fourteen ang petsa ng kanyang kapanganakan, February fourteen. Ala pa si Kris na lahat ng kanyang pinagdaraanan ay ibinibigay ng Panginoon para subukan ang kanyang pananampalataya. I'm at peace kasi feeling ko naman binibigay sa akin lahat ito to test my faith. Matibay pananampalataya ko, ani Kris. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.